Magandang umaga po, mga kalugon. Titistingin ko po ang aking boses kung pwede pa, kung wala pa rin kupas. <clears throat> Magandang, magandang umaga po. Binti ng dalagay, iba't ibang klase. May binting kawayan, may binting kabuti, may binting piklatin, may binting garute, at mayroon pang binting tadtaran ng karne. Ako'y ibigin mo, lalaking matapang. Sa putok ng baril, bala'y katapayan. Ako'y tinamaan sa kaliwang kamay. Pinispis ko lamang, akala ko'y guyam. Ako'y ibigin mo, lalaking matapang. Sa putok ng baril, bala'y katapayan. Ako'y tinamaan sa kaliwang kamay. Pinispis ko lamang, akala ko'y langgam. Wala pa rin pagbabago ang boses ni Kalugon. Thank you for watching. Please like and share. Sundan mo ang tanaw ang buhay. Mundo ay sadyang magiging makulay. Isa lang ang ating lahi, isa lang ang ating lipi. Bakit di pagmamahalan ialay mo? Pag-unawa at pagdamay sa kapwa'y ganyan. Sa palad mo. Thank you. Meron, meron sinta, buko ng papaya, dala-dala'y buslo, sisigla ng bunga. Pagdating sa dulo, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba. Thank you for watching. Please like and share.
Pwede nga na. May buhok na.